Good morning guys! Good morning mga idol! Ito po si Broner Mix Vlog ang magbibigay sa inyo ng tips, mga ideya ay tungkol sa ating pag-aalaga ng mga kambing, lalo na sa pagpaparami. Ang ating ibibigay ngayon na tips guys, kung kailan ito masundan ang panganganak ng kambing. Ito guys, papakita ko naman sa inyo na nagpapakasta naman ang ating alagang kambing kahit magdalawang buwan pa lang itong kanyang anak. Yung anak niya, oh, nasa gilid. Ito, makikita natin guys, yung buntot ng kambing ay malakas gumagalaw. Yun ang dahilan o sinyalis na magpakasta na siya muli. Ito, tingnan nyo guys. Maaga, maaga itong masundan. At hindi naman ito ma-south ang ating maliit na kambing kasi kumakain naman ito kahit magdalawang buwan pa lang ito. Ang pagbubuntis ng kambing ng kasunod ay walang panahon o hindi timing o hindi natin hindi tayo ang nag-aalaga ang magbibigay ng panahon, kundi ang mga kambing na rin sila yung nakakaalam kung kailan nila pwedeng magpakasta o magpabuntis muli ating mga alaga. O, tingnan na guys, hit na hit yung tira ni Manuel. Dalawang beses na ito. Hit na hit. Yun ang sinyalis na hitid yung kambing. Naka question mark. Oh, tingnan mo yung titi ni Manuel. Oh, tingnan mo. Kahit dumididi pa rin yung ating maliit na kambing, basta siya ay magpakasta na o talagang magpa-stud na sa ating barako, ay hindi natin mapipigilan yan kasi maingay. Maingay yung ina. Talagang maingay. Oh, ito yung anak niya. At palagi itong kakastahan ni Manuel kasi parang hindi pa ito na satisfied.
ang alaga nating inahing kambing. Hayaan lang natin sila guys na mag-breeding para mabilisan itong dumami ang ating mga alagang kambing. Hindi tayo maglimit na bigyan ng sapat na panahon ng ating alagang kambing na makapag-breeding ng maayos. Kahit ito ay payat o tama-tama lang ang katawan ng ating alagang kambing, basta't umabot na sa panahon na o sa punto na magpakasta ang ating alagang kambing para masundan na rin ang panganganak. Itong inahing kambing guys ay ito yung unang panganganak at ito yung anak niya. Kung sakali naman, kung mabubuntis ito, pangalawa na yung panganganak niya kinabukasan o sa darating na panahon. Talagang hindi tayo makaasa sa panahon na kailan magpakasta muli ang ating alagang inahing kambing kasi nakasalalay sa ating mga alagang kambing kung kailan ito sa Bisaya pa manguwag o magpakasta ni Manuel. Ito si Manuel, ito ang nag-iisa kong barako. Marami na itong tinirada na kinakastahan na inahing kambing. Wala itong limit sa pagpakasta. Yung babae lang ang inano niya, inaagad. Kasi pag gusto pang magpakasta, ay kasta pa ito hanggang kinabukasan o dalawang araw. Ubusan ng similya ito si Manuel. Napakahusay ni Manuel magkasta. Basta't yung inahin lang o babaeng kambing ay magpakasta, ay tinitira na niya. Ito si Manuel. Ito lang muna ang ating ibibigay na tip guys kung kailan pwedeng masundan ng ating inahing kambing sa pagbubuntis. Hindi tayo ng panahon guys, nakasalalay pa rin sa ating mga inahin kung kailan sila gumagana ang kanilang 6 appeals na pwedeng magpakasta na sa barako.
Walang limit. Walang limit itong pagpakasta. Kung magpapakasta pa rin. Basta hit na hit yung tirada ni Manuel ay okay pa rin sa ating alagang kambing. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang ating tips sa araw na ito. Ang tips natin, ito yung kailan pwede masundan ang pagbubuntis ng ating alagang kambing o kailan mas mabuntis muli. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Thank you very much mga idol and God bless sa ating lahat.